Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na sa lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan na, hindi tayo nakagatas ngayon. Hindi na uwi yung kalabaw natin. O yun nga, hindi na ganong ano yung kalabaw. Mahina talaga yung gatas. O, hindi natin nauwi ngayon kahapon. Ayan, medyo malakas na naman yung ulan kagabi. Kaya goods na goods sa ano, sa mga halaman natin. Hindi man ang ganun kalakas, pero okay na rin. O yan, kahapon nakapagtalbos tayo ng ano, natalbusin natin 10 kilo. O tapos, o mamaya ulit, kahit mga 10 kilo lang daw. Ayan. Ayan. <coughs> Ayan mga boss, yung ano natin, mga talbusin natin. Kailangan na ng pataba. O, wala pa tayo naiipong sa ano ng sa na ano natin sa mga talbusin. Kulang pa yung naipon natin para pambili ng pa ano. Ayun, ganda ng mga hindi pa tayo nakakaipon pambili ng pataba. O, tignan muna natin yung ano natin, mga bagong tanim natin. Pang ano na ito mga boss eh. Kaya sigurado yung isang bulto kapag bumili tayo, top sa mga ano natin, sa mga halaman natin. Ayan, ganda na. Maganda na sila. Talagang may ano nga lang sa ano natin. May mga tama ba yung puno. Oh, pa sa ano. Ano yung puno? Nangungula po eh ka. Na ano yung pinakapuno niya. Ayan. Pero maganda na sila. Ayan. Ano mga boss, pipitas din tayo ng kalamansi. Ano tayo ng ano, tawag dito, Medyo maano pa yung ano pala, yung kalamansi natin. Basa pa yung dahon. Kaya maya-maya pa makakapitas nito. Pumipitas tayo ng pang ano, panggastos. Ayun yung mapipitas natin pang ano yan. Kalamansi. Panggastos na natin sa bahay. Sa pang araw-araw na gastos. Kahapon pumitas din tayo. Nakaisang bag tayo. O yung kuha sa atin nung buyer, nung kumukuha sa atin, ano, 2,000. O medyo mababa do sa inaano nating, yung nababalitaan natin 2,200 yung per bag. Pero doon sa kumukuha natin, ano lang, 2,000. Tingnan pa natin yung ano natin dito. Yung mga panigang natin sa katalbusin. Ayan na mga boss, yung ano natin. Oh. Ba't may mga malulungkot kaya? May mga tama sa puno? Or paano? Kaya na muna natin. May malulungkot na ano. Huh? Parang kadaming malulungkot ng ano natin ah. Sili natin ah. Bakit kayo malungkot? May mga tama yung puno. Parang may kumakagat mga ba sa puno oh. Oo. May mga kumakagat sa puno oh. Yun oh. Sa ilalim. May mga kumakagat. Dami. Hindi natin napapansin. Kailangan yata talaga mapataba na para matanggal yung mga kumakagat sa puno. Sa ilalim eh. Parang malungkot oh. Ano kaya? Ito. Pag mga ganito yung itsura na. Ano na yan? Goods na yan. Pero yung iba malulungkot. Pag yung malulungkot na to eh, ganun yung mga tama. Kulang kalahati. Ito kaya. Ano siguro. Kaya muna natin yan. Kailangan na yata mapataba no. Para yung mga kumakagat sa puno matanggal.
Mukhang ano ah. Pero maganda na nga sila. Oh. Ano na. Press na press na sila. May mga parting ano lang talaga. Ayan lang natin ano. Ito. Try natin bunutin tong isa na to. Yun mga boss oh. Yun oh, yung mga ano sa puno oh. Yan. May pinagkagatan. Oh. Hindi natin napansin. Paano kaya to? May mga ano yung puno mga boss kaya mukhang nalalanta. Parang nagka ano sila, may kumakagat sa puno sa ilalim. Mapipigil lang to kapag ano, kapag nabasa yung ano nung sili, yung pinakapuno, pag napatabaan. Pa. Ayun, mga boss, pulot lang yung kalamansi nito. Hindi na talaga yung basal na ano. Kaya tingnan yung mga bunga mga boss, ano na. Hindi na sila ganong goods na goods. Pero dahil mahal yung kalamansi, okay lang rin. Na ibebenta naman. Gawa nga nung walang ganong kalamansi.
Hindi na mo bata.
Ha? Ah, pati si Mrs. nag-aano. Matataas. Yung kayang abutin mo lang. Yung mga boss, yung ano. Ilang araw na lang, lagihay na yan. Ayun. Mga dilaw na. Ba, may pasyente ka. Chula ka rin.
Yan, mga boss. Kumuha na tayo ng pagkain. Ayaw na nilang umuwi. Boss, kain na tayo! Yan o. Spider-Man. <laughs> Ano?
Nagdala ka pa.
Oh! Nagdala lahat ako. Oh. Kain muna tayo. Pahinga ka muna.
Ayun na.
Ito yung napitas namin ni Mrs. Ano, nasa isang bag na siguro. Yung kanina, nasa 20 kilos na daw yun.
Si mama mo dyan.
Hirap nung ano na boss.
Si mama mo.
Mamaya na lang daw kung masakit po yung ulo niya, umiga po.
Nagretiro si ano. Ikaw boss, okay ka lang?
Tao nga pala.
Kain mo tayo. Pahinga ka muna.
Ano yung baso ko siya?
Boss, anong ulam niyo, boss? Kakain kayo sa labas, no?
Sayote, tsaka
Chicken!
babi.
Ah, baboy.
Kaya chacha mo. Basa ma. Man, ito na ang ulam niyo.
Sige. Ah, ano? Ah, paksiw.
Ang ulam niyo.
Paksiw na bangot! <clears throat> Yan, mga boss. Tapos tayo kumain. Eh? Nasaan na yung mga, ano? Nasaan na yung mga dulo? Mga lagihay na. Hindi na ako ng mga pumitas ng huli. Okay, nagtsatsaga nga tayo. Sayang naman kasi yung mga bunga na to. Pag di nakuha to, hihinog. Tapos mangangalaglag lang. Ito. O tayo, yun nga, sabi ko nga, dahil sariling ano natin, nanghihinayang tayo. Sariling puno natin ng kalamansi. Nakikita natin malalaglag lang to. Saka sabi ko nga, medyo maganda yung presyo ng kalamansi, kaya tiyaga-tiyaga lang. Ano, kahit pa paano naman. Hindi nga lang ganun ka bilis saka karami. Ano, mga ano na, lagihay o rinog.
Yan mabasa. 21 kilos kanina, saka ito. May gitis na naman yan. Ah. O, mauna na tayo kina ate. Tatalbos pa tayo ng ano. Tatalbos pa tayo ng talbusin. Kuha pa tayo ng talbos. Hapon na. Mauna na tayo sa kanila. <clears throat> Magtatalbos muna tayo. Si Mrs. nandun pa sa gawing bungad. Doon nagtatalbos. Ayun yung mga napitas ni Boss Andy. Tapos yung kay ate saka kay Shasha. <clears throat> Tatalbos muna tayo. Mga boss, magtatalbos muna tayo. Sayang din yung talbos. Ano pa lang? 28, hindi pa nakahimay yung huli. Tapos yung ano sa 11, kasama yung timba. 10, sabi mo 10 na lang. Nandun na, paano ano niya. Pero kulang lang dalawa yung sa atin. Kulang pa dalawa yung sa atin. Dalawang bag. Yan mga boss, ewan ko nakakailan ta. Tingnan muna natin kung nakailan. Magdadagdag na lang tayo pag naano natin kulang. Pero magkukulang man to, konti lang. Malalaki tali natin. Mahigit kalahating kilo yung isang tali nito.
Do. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tali. Kulang pa ang dalawang tali. Yan mga boss, sumobra na naman sigurado to. Nasa ano, 8 kilo. Aray ko. O, tignan natin yung ano. Yung nag titinor ng ano, kalamansi kung nakailan. Nasa 8 kilo to. 7 lang sana eh. O, nasobra. So, sideline tayo muna tayo sa ano. Pagpitas ng kalamansi. Yan, nakaapat ng ano, nakaapat ng
Oo ba yan?
May pambili ng notebook sa Ate Gina.
Ay, what?
notebook sa mga bata na.
Saka papel. Oo.
Sa Coffee Mate.
Tatlo yung kanyang Junaki.
Coffee mate. Yung mga walang coffee mate dyan. Ika naman.
Baka naman, bumili ka na. Oo. Kaya ka naman po nga.
Oo, may ba mo, oh.
24 ito, 24 na din. 26 plus 14.
Oh, 14.
6 plus 14. Sige. O, de 20.
20.
20. 20 ang pong 15. 35.
Ilan man kang metong kilo na.
No, 14.
Mamaya pa. Mamaya, mamaya.
Oh, bilang lahat yan.
Sige. May ka 24 ito yung Andy.
Yung lagi ay tinimbang ayo.
Yan, yan, yan ka na yan.
24.
Ah, diba?
Ito.
Magkano yung kilo ko yan? 14.
14.
14 na po ang 6. Then, 20. 20 ang pong 15. Sige, 20 ang pong 15.
20 plus 15.
Oh.
35.
Tapos, ikaw yung pilan?
50.
<clears throat> Yan mga boss, na naka ano pala tayo. Apat na buo, tigti 30 kilos, saka 14 kilos na sobra. Tapos yung lagyahin natin, yung hinog, ayan. Ano, bali 6 kilos. Saka 8 kilong talbos natin.
Ayan. Oh, marami kasi tayong pumitas ngayon. Kasama sina Ate Gina, Dolor, tapos si Boss Andy. Tapos si Mrs., saka si Saysay. Si Saysay naka 7 kilo. O tayo nasa kulang dalawa. 56 kilos. O yan, mapas. Paano? Dito ko lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Marami pong salamat sa pagsama sa amin buong maghapon. Ayan. Ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload.